Ayun mga boss, uh, ako'y magpapakain ng aking mga inahin. Ito po ay, ah, ngayon po ay uh, one hundred fourteen. So posible na po nga manganak siya ngayon, no? Or mamaya or bukas. Ayan. So ako po nagpapakain ng uh, lactating feeds, tapos hinaluan ko po ng Vitamin Pro at saka yung sa isang inahin ko po ito, at saka yung ano po mga boss, uh, sisikal powder. Ayan. So dito ko na lang po nilagay yung sisikal. Ito po ay para uh, magkaroon po siya ng gatas. Ayan. Kasi hindi lang po kasi basihan yung feeds. Hindi lang po sa feeds makukuha yung gatas, ano. Kailangan po din natin magbigay ng uh, sisikal powder or kahit ano po na pang uh, dagdag ng uh, gatas po natin inahin. So ito po yung aking uh, binigay na ibibigay. So kung kita nyo naman, oh, ito, yan po ay sisikal. Yan. So konti lang po ibigay ko mga boss kasi uh, medyo ika one hundred fourteen na po ngayon, baka mamana, manganak siya. So konti lang po ibigay natin kay, para hindi po siya mahirapan sa uh, pagpanganak, ano. Yan. So pag malapit na po mga anak kasi mga boss, yung iba hindi na binigyan, pero hindi kasi natin malaman nga baka ngayon or bukas mga anak siya. So bigyan pa rin natin pero konti lang. Ayan. So may kasamang sisikal na po yan para na magkaroon po siya ng gatas. Ayan. So, ito yung feeds ko po mga boss. Ayan. So ito yung aking bibigyan. Ayan. Bibigyan ko po to. one hundred fourteen na po niya ngayon. Tsaka ito yung isa, uh, papakainin ko yun mamaya. At ito yung aking mga biik. Ayan. So ayun mga boss. Nga pala mga boss, uh, wet feeding po yung aking uh, ginagawa dito, ano. Wet feeding. Ayan, kita nyo naman. Mas mabuti po kasi yung wet feeding para sa akin mga boss, ano. Kasi dito po mga boss, marami pong wet feeding po kasi mga boss, maganda din po yun sa ating mga alagang inahin. Kasi ang tubig po mga boss ay isa din po yan, uh, padagdag ng kanilang gatas. Ayan. So, ayan, halo natin. Konti lang po, tapos wet feeding po yung ibibigay ko. Ayan. So, ibigay na natin.
Yan. Wet feeding po tayo mga boss. Yan. Ito lang po ako magbigay. Yan. Oh, ayan na. Yan. So, tingnan nyo po ang kanyang tiyan. Yan. So, malapit na po itong mga anak. Kung hindi ito mga anak, mamaya or bukas, bukas, baka aabot siya ng uh, mga one hundred seventeen or sixteen siguro. Pero ngayon, one hundred fourteen na po siya. So, posible na po siya mga anak. Yan. Pero sa nakikita ko, baka hindi pa ngayon. Kasi hindi pa ano masyadong develop ang kanyang dede. Ayan. Hindi pa ano ah, hindi pa kaayo pangkuan sa kanyang, parang hindi pa ready sa kanyang panganak. So hindi pa rin po yan uh, namamaga kasi ang inahin po natin kapag malapit na po manganak ay ang kanya pong ari ay uh, mamaga na pulang-pula na parang tambis. Ayan. At saka itong kanyang dede, mamumula din yan. Tapos ta talagang makikita nyo yung milk na dito ng, ng ready na ready talaga. So sa tingin ko, parang hindi pa parang hindi pa ngayon siya mga anak. Pero one hundred fourteen na po siya mga boss. Kaya sa one, simula sa one hundred fourteen, mag-uumpisa po tayo mag-obserbar hanggang sa one hundred eighteen. Ayan. So hindi na po natin paabutin ng one hundred twenty kasi masayang yung biik. I-adjust natin yan kapag uh, maano na sa time, no, sa oras. So ayan, wet feeding. So yun lang po mga boss ang aking mga paraan, no. So kung bago ka pa lang sa video na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe, like, comment, click nyo na rin po yung notification bell mga boss para magiging updated po kayo sa bagong upload natin ng mga videos. Salamat mga boss.